Matapos likhain ang mundo mula sa bangkay ng higanteng si Ymir na pinaslang ng mga Diyos na Aesir, umupo si Odin sa kanyang trono sa Asgard upang maghari sa lahat ng nilalang. Bagamat kilala siyang matalino, batid niyang hindi pa niya nalalaman ang lahat, kaya't nagpasya siyang maglakbay upang maghanap ng karunungan. Nagbalatkayo siya bilang isang pagalagalang manlalakbay at naglakad sa Jotunheimr, lupain ng mga higante at kaaway ng mga Diyos. Doon naninirahan si Mimir, isa sa pinakamatandang Diyos at tiyo ni Odin. Nakatira siya malapit sa balon ng kaalaman na ang tubig ay siyang nagpapalusog kay Yggdrasil, ang punong daigdig. Gamit ang sungay na Gjallarhorn, umiinom si Mimir ng banal na tubig at lalo pang lumalawak ang kaniyang kaalaman tungkol sa sanlibutan. Lumapit si Odin sa balon ng kanyang tiyo at nakiusap na makainom ng tubig ng karunungan. "Mimir, ako ang iyong pamangkin at pinuno ng mga Diyos. Paano ako magiging karapat-dapat sa aking titulo kung wala akong tunay na karunungan? Ang pagiging kamag-anak ko o Panginoon ng mga Diyos ay hindi sapat para makainom ka sa aking balon. Higit na mataas ang kabayaran kaysa sa inaakala mo. Sabihin mo ang kabayaran, handa akong magbayad." "Ang kabayaran ay ang iyong mata. Dukutin mo ito at ihagis sa balon. Pagkatapos lamang niyon, makakainom ka ng tubig ng karunungan." Alam ni Odin na hindi nagbibiro si Mimir. Kailangang magbayad siya ng mahal upang makamtan ang tunay na karunungan. Hindi nangimi ang dakilang Diyos at dinukot niya ang sariling mata. Umalingawngaw sa buong sansinukob ang kaniyang sigaw ng paghihirap. Inilubog ni Odin ang kaniyang mata sa tubig ng balon at nasiyahan si Mimir sa handog na ito. Iniabot niya ang isang sungay na puno ng tubig mula sa balon at inutusan siyang inumin ng sabay-sabay. Pagkaubos niya sa laman ng sisidlan, napuspos ang ama ng lahat ng walang kapantay na kaalaman. Isang malaking peklat ang pumuno sa guwang na dati kinalalagyan ng kaniyang mata, na kung minsan ay kumikislap na parang naglalagablab na apoy. Mula noon, nakilala si Odin bilang ang taong iisa ang mata o ang may nagliliyab na mata. Sa pagkakaroon ng nag-iisa, ngunit mas malinaw na paningin, higit niyang nabanaagan ang mundo kaysa noong dalawa pa ang kaniyang mata.